Kumusta? Maligayang pagbabalik sa Celeb Buzz Philippines. Welcome back to another exciting episode, kung saan pag-uusapan natin ang latest sa mundo ng showbiz at entertainment. Ngayong araw, alam natin ang kwento sa likod ng Oscars voting process mula mismo sa ating pride, ang internationally acclaimed actress na si Dolly de Leon. Noong Pebrero 8, 2025, nakita natin si Dolly de Leon na sumusuporta sa press preview ng dulang Anino sa Likod ng Buwan sa Arete, Ateneo de Manila University. Kilala si Dolly hindi lamang sa kanyang international achievements, kundi pati na rin sa pagiging matibay na taga-suporta ng local theater scene. Dolly, ahwo, syempre. Syempre. Bahay ko ito, Sana, tuloy-tuloy ang pagsigla ng teatro. Noong pandemic, natakot ako na baka hindi na ito bumalik, pero ngayon, ang daming bagong theater groups na lumalabas, at napakalakas ng suporta. Habang masigla ang teatro, kabaligtaran naman ang nangyayari sa local films. Aminado si Dolly na mahina ang kita ng mga pelikulang Pinoy sa mga sinihan dahil sa lumalakas na streaming platforms. Dolly, kasi, ang problema kasi, nasa streaming na yung mga pelikula. Doon na nila in-expect na lalabas, Isa si Dolly de Leon sa mga voting members ng Academy of Motion Picture Arts and Sciences, o AMPAS, na siyang responsible sa Oscars. Isa itong malaking karangalan para sa isang Pilipino. Pero paano nga ba ang proseso ng pagboto sa Oscars? Dolly, kailangang panoorin ko lahat ng films na kasali. Mayroon kaming access sa mga screener, at talagang tinitingnan namin ang bawat aspeto ng pelikula mula sa acting, directing, cinematography, at iba pa. Mahalaga ang integridad sa pagboto. Bukod sa Oscars, may isa pang malaking milestone si Dolly, nakatrabaho niya si Nicole Kidman sa second season ng hit drama series na Nine Perfect Strangers. Kumusta kaya ang experience niya? Dolly, masaya lalo na dahil ensemble piece siya. Para kaming pamilya sa set, nagtutulungan talaga kami bilang isang team. Si Dolly de Leon ay patuloy na gumagawa ng mga alon sa industriya ng entertainment, parehong lokal at internasyonal. Mula sa local theater, hanggang sa international films at Oscars, talagang pinatunayan niyang walang imposible para sa isang talentadong Pilipino. Don't forget to like, share, at I-spread ang good vibes. See you in our next video, dito lang sa Celeb Buzz Philippines. Manatiling buzz! Dapat bang suportahan natin ng mas matindi ang local films tulad ng suporta natin sa teatro? I-comment nyo ang inyong mga opinyon sa baba. At syempre, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe para lagi kayong updated sa latest showbiz balita.